Sa araw ng kasal niya, sa araw na dapat puno ng bulaklak, halakhak, at pangako, nanginginig ang mga kamay ni Althea habang hawak ang laylayan ng kanyang puting gown. Malapit na siyang lumakad sa aisle, ngunit hindi dahil sa kaba ng kasal, kundi dahil sa bigat ng sikreto na kanina lang niyang narinig. Kanina lamang, bago siya tawagin ng wedding coordinator, sumiksik siya sa likod ng silid para huminga. Doon niya narinig ang boses ni Daniel, ang lalaking mahal niya ng buong puso, kausap ang kanyang best man. "Huwag kang mag-alala," bulong ni Daniel, mababa ngunit malinaw, "magtiis na lang ako saglit. Pag nakuha ko ang negosyo ng pamilya nila, pwede na akong lumayo. Hindi niya naman alam, hindi ko siya minahal kailanman." Tumigil ang mundo ni Althea. Parang nabingi siya. Parang bumagsak ang lahat ng taon na hinintay niya, lahat ng panahong nanalangin siya para kay Daniel. Siya ang babaeng kumapit sa pag-ibig kahit walang kasiguraduhan. Siya ang babaeng naniwala na kahit ilang beses siyang saktan ng tadhana, basta totoo ang puso, may kapalit ang lahat. Pero hindi. Hindi pala lahat ng sakripisyo may gantimpala. Minsan, ganting sakit ang naghihintay. Dahan-dahan siyang umatras habang nangangatog ang dibdib. Ang gwapong groom na hinintay niya ng apat na taon, ginagamit lang pala siya. Lahat ng matatamis na salita, mahal kita, ikaw ang buhay ko, ikaw ang babaeng pakakasalan ko hanggang dulo, lahat pala scripted. Maskara ng isang taong may sariling plano. Lumabas siyang mag-isa. Walang nakapansin ng luha niyang tumulo sa mamahaling gown na pinangarap niyang isuot noon pa man. Walang nakakita sa pagkalas ng puso niyang kumapit ng buong katapatan. Sa silid kung saan siya dapat maghintay ng tawag para maglakad sa altar, doon siya naupo. Nakaharap sa salamin. Pinagmasdan niya ang kanyang sarili, ang babaeng buong buhay nanindigan para sa pag-ibig. Ang babaeng lahat tiniis, tiniis para sa isang lalaking hindi marunong magmahal. Biglang pumasok si Lara, kanyang matalik na kaibigan at maid of honor. "Althea! Hay, ano nang nangyari? Bakit ka umiiyak?" Sandali siyang natahimik. Tinitigan niya si Lara at doon niya sinabi ang lahat. Walang boses na nanginginig, pero mga matang puno ng apoy. "Alam mo, Lara, sumasakit. Sobra. Hindi ko alam kung paano ko lalabas doon. Pero hindi ako aalis ng talunan." Pagkatapos niyang marinig ang pinakamapait na katotohanan ng buhay niya, hindi siya tumakbo. Hindi siya tumanggi. Hindi siya umatras. Bumalik siya. Hindi para ituloy ang kasal, kundi para tapusin ito sa paraang hindi kailanman makakalimutan ni Daniel. Sa labas ng pinto, naghihintay si Daniel.
Nagulat siya nang makita si Althea na nakangiti. Isang ngiting hindi nito kilala. "Ready ka na?" tanong niya. Tinitigan siya ni Althea hindi bilang babaeng nagmamahal, kundi bilang babaeng hindi na kailanman magpapagamit. "Handa na ako," malamig na sagot ni Althea. "Pero sigurado ka bang ikaw handa na?" Napakunot noo si Daniel. Hindi niya alam ang babaeng akala niyang mahina, ang babaeng akala niyang sunod-sunuran, ay ngayon, naglalakad sa altar, hindi bilang bride ng pangako, kundi bride ng paghihiganti. Dahan-dahan, lumakad si Althea sa aisle. Habang isa-isang napapalingon ang mga tao, nagtataka bakit tila iba ang kilos ng bride. Hindi siya nanginginig. Hindi siya emosyonal. Tahimik, matatag, kakaiba ang titig. Sa bawat hakbang, bumabalik sa isip niya ang mga gabing umiyak siya para kay Daniel, ang mga panahong tiniis niya ang lamig nito, ang mga pangakong binitawan nito na ngayon alam niyang kasinungalingan. At sa bawat hakbang tumitibay sa loob niya ang katotohanan. Hindi siya ang kawawa. Si Daniel. Sapagkat hindi niya alam ang babaeng nilaro niya, marunong lumaban. Pagdating sa altar, hinarap ni Daniel si Althea. Kinuha niya ang kamay nito. "Finally," mahina niyang sabi. "Simula na ng forever natin." Tinitigan siya ni Althea. "Daniel, tanong lang. Ano iyon? Paano kung hindi naman ako ang forever mo?" Nagtawanan ng ilang guests, akala'y biro. Pero si Daniel napatingin, hindi makasagot. At bago pa magsimulang magsalita ang pari, binitiwan ni Althea ang kamay ni Daniel. At doon-doon niya ibinagsak ang unang katotohanan. Alam mo, mabigat ang magsinungaling sa harap ng Diyos. Mabigat ang magpakasal para sa negosyo. Mabigat magmahal ng taong hindi ka minahal kailanman. Sa mismong harap ng altar, sa harap ng mga magulang nilang naghihintay ng T A D U, tumigil ang oras. Hindi agad naintindihan ng mga bisita ang bigat ng mga salitang binitiwan ni Althea. Si Daniel, natigilan. Napakunot ang noo. Bumaba ang titig. "Althea, ano nang sinasabi mo?" Pero hindi umimik si Althea. Bagkus humakbang siya paatras, bahagyang lumayo, at saka tumanaw sa buong simbahan, sa mga taong saksi sa kasal na ito. Sa mga taong naniniwalang perpekto ang pag-ibig nila. Alam nyo, nagsimula siya, kalmado ang tinig pero halatang nanginginig sa pinipigilang emosyon, matagal kong inisip kung ano ang ibig sabihin ng kasal. Akala ko ito yung araw na pinakamasaya sa buhay ng isang babae. Akala ko ito yung patunay na minahal ka ng buong buo. May nag-angat ng kamay, ang ina ni Althea, nag-aalala. "Anak, bakit? May problema ba?" Tumingin siya sa kanyang ina. Doon, saglit, lumambot ang mga mata niya. "May problema po, ma, pero hindi ako ang problema. Hindi po ako." Napalingon ang lahat kay Daniel. Tahimik.
Walang makagalaw. Kumunot ang noo ni Daniel. Pilit na ngumiti, pilit na hinawakan ang kamay ni Althea. "Althea, mahal, baka kinakabahan ka lang. Let's continue." Pero umatras si Althea. "Mahal," mariing ulit niya. "Tama na, Daniel. Tama na ang palabas." Bumalik sa alaala ni Althea ang mga gabing naghintay siya kay Daniel habang ito'y nasa trabaho. Ang mga gabing siya lang mag-isa, nakaupo sa gilid ng kama, hawak ang cellphone, umaasang magme-message ito, ngunit nadaan lang siya sa seen. Naalala niya yung isang beses, umuwi itong amoy alak, hindi man lang lumapit, hindi man lang nagsabi ng "T I'm home." Tiningnan lang siya at dumiretso sa sofa, para matulog na parang wala silang relasyon, wala silang pinagsamahan. Pero nanahimik siya. Kasi mahal niya. Sabi niya noon sa sarili, kapag mahal mo, tiisin mo. Pero hindi niya alam, hindi pala totoong pagmamahal ang tinitiis ka lang. Huminga ng malalim si Althea. "Mahal ko kayo, lahat kayo na nandito, pero may kailangan kayong malaman. Hindi ako aalis dito ng tahimik. Hindi ako aalis dito na parang talunan. Dahil matagal akong nanahimik, sapat na." Nagtitinginan ang mga tao. May nagbubulungan. Si Daniel, napakamot ng batok, pilit ngumiti. "Okay, Althea. Pag-usapan natin to privately, wag dito sa private." Tumawa ng mapait si Althea. "Kung yung pagmamahal ko ginawa mong public, kung yung tiwala ko ginawa mong laruan, bakit ko itatago ang katotohanan na ginawa mo akong baliw?" Umalingawngaw ang simbahan. May tumutulong luha sa mga pipigilang umiyak na bisita. Hindi nila alam, may ganito palang nilalaman ang kasal. Tahimik si Althea. Tiningnan niya ang pari. "Father, pasensya na po. Pero hindi ako pwedeng magsabi ng I do sa isang lalaking nagsabing di." Binalingan niya si Daniel. Diretso sa mga mata. Na ginagamit lang ako para makuha ang negosyo ng pamilya ko. Nanginginig ang labi ni Daniel. "Althea, hindi totoo yan. Sino nagsabi?" "Ikaw. Ikaw," sagot ni Althea, mariin. "Ikaw mismo ang narinig ko. Bago ako tinawag para maglakad, ikaw mismo, sinabi mo, magtiis lang ako saglit, pag nakuha ko ang negosyo nila, pwede na akong lumayo, hindi ko naman siya minahal." May mga napasinghap. May napahawak sa dibdib. Sa unang pagkakataon, walang salita ang groom. Sa halip na tumakbo papalayo, lumapit si Althea, hindi sa groom, kundi sa kanyang ama. Kinuha niya ang kamay nito. "Papatawad. Akala ko alam ko ang klase ng lalaking pakakasalan ko." Naiyak ang ama niya. Hindi dahil sa kahihiyan, kundi sa tapang ng anak. Tumingin si Althea kay Daniel sa huling pagkakataon. "Hindi ako takot mawalan ng asawa ngayong araw.
Mas takot akong magising isang araw at tanungin ang sarili ko, bakit ko hinayaang sayangin ng maling tao ang buong buhay ko? At sa lahat ng hindi inaasahan, binitiwan niya ang bouquet. Marahan. Tahimik. Ngunit parang sumabog ang buong simbahan. Naglakad si Althea palayo mula sa altar, pero hindi palabas ng simbahan. Hindi siya tatakas. Hindi siya aalis ng tahimik. Sa gitna ng daan, tumigil siya, humarap muli sa lahat. Tahimik ang buong simbahan, tila walang gustong huminga. Wala nang musika. Wala nang ngiti. Lahat ng mata nakatuon sa isang babaeng nakasuot ng puting gown, pero hindi na bride ng kasal, bride ng katotohanan. Alam nyo, anya, mahina ngunit malinaw, maraming babae ang tahimik kapag nasasaktan. Maraming babae ang lumalakad sa altar, kahit ramdam nilang mali dahil natatakot silang mapahiya. Dahil natatakot silang tawaging iniwan, tinalikuran, sinayang. Nag-angat siya ng tingin kay Daniel. Hindi na ito makatingin ng diretsyo. Ako. Iniwan ako. Pero hindi ng lalaki kundi ng ilusyon. Ng paniniwalang mahal ako ng taong to. Nagsimulang umiyak ang ilan. Ang ina ni Daniel, napayuko, parang nahihiya sa sariling anak. Muling nagsalita si Althea, mas buo ang boses. Ngayon, sa harap ng lahat, gusto kong itanong bakit dapat mahiya ang babaeng pinili ang sarili. Bakit dapat ikahiya ang pagtigil sa kasal kung ang kapalit ay buong buhay na pakikipaglokohan? May pumikit. May pumulandit ang luha. May humawak ng kamay ng katabi. Si Daniel, sa kauna-unahang pagkakataon, sumubok magsalita. Althea, please itigil mo na to. I can explain. Explain? Napahagalpak si Althea ng hangin na parang tawa, pero puno ng sakit. Sige, ipaliwanag mo sa kanila. Ipaliwanag mo kung bakit mo nasabi na gagamitin mo lang ako. Ipaliwanag mo kung bakit hindi mo kayang mahalin ang babaeng buong puso kang pinili. Walang sagot. Tahimik si Daniel. Napatingin sa sahig. Napalunok. Parang bigla siyang lumiit sa harap ng babaeng pinaniwalaan niyang mahina. Hindi mo kaya, di ba, bulong ni Althea. Hindi mo kayang ipaliwanag ang kasinungalingan. Sa isang iglap, umatras ang best man, lumayo, parang nahihiya na rin. Ang ibang kamag-anak ni Daniel, hindi makatingin, tila sila ang nasampal. Pilit pang lumapit si Daniel, hinawakan ang gilid ng gown ni Althea. Tama na di. Binitiwan ni Althea ang huling salita na bumalot sa buong simbahan. Mas okay nang iwan ang kasal kaysa ipakasal ang buhay sa impyerno. At doon, isang bagsak ng katahimikan. Hindi pa siya lumalabas. Pero ramdam ng lahat. Hindi bride ang lumalabas ng simbahan, kundi babae. Babaeng hindi natalo, kundi bumangon.
Tahimik na bumaba si Althea mula sa altar, ngunit hindi pa rin siya lumalabas ng simbahan. Hindi iyon ang plano niya. Hindi siya aalis na parang tumatakas dahil wala siyang kasalanan. Sa bawat hakbang niya pababa, mula sa pagitan ng mga bisita, may mga matang lumuluha, may mga labi na pinipigilan ang hikbi. Hindi ito pagtatapos. Ito ang simula ng katotohanan. Sa bandang kanan, nakita niya ang mga magulang ni Daniel, nakaupo, nakapako, halatang hindi alam kung saan lulugar. Ang ama ni Daniel, pulang-pula ang mukha. Ang ina, nanginginig ang kamay, nakatakip ang bibig. Ngunit hindi na niya hinintay na sila ang magsalita. Siya mismo ang lumapit. "Pasensya na po," marahan niyang sabi, mahina ngunit malinaw. "Pasensya na kung sa harap pa ng lahat ko ito sinabi. Pero kung sa sariling anak ninyo, hindi niya kayang magpakatotoo, hindi ko tungkulin na itago ang kasinungalingan niya." Napayuko ang ina ni Daniel. Walang kahit sinong sumagot. Lumipat ang tingin ni Althea sa sariling mga magulang, nakayuko rin, lumuluha, ngunit hindi galit. Hindi sila puno ng hiya. Puno sila ng lungkot para sa anak nilang nasaktan. Lumapit siya sa ama niyang tahimik na umiiyak, na first time niyang makitang umiyak ng ganito sa public. "Pa-sorry." Umiling ang ama. "Hindi ikaw ang dapat mag-sorry, anak." Narinig iyon ng mga tao. Tumagos sa puso ng lahat. At bago pa siya tuluyang lumayo, muling lumapit si Daniel, ngayon, hindi na galit. Takot na. Hindi dahil mawawala ang negosyo, kundi dahil ngayon niya nakitang hindi niya hawak ang babaeng ito. Hindi na. "Please," bulong ni Daniel, humahabol, halos pabulong, "Althea, mahal kita." Mabilis siyang tumingin. Diretso sa mga mata nito. "Mahal?" tanong niyang mahina. "O kailangan?" Napalunok si Daniel. Wala siyang sagot. Ang mga bisita, unti-unting nabubuksan ang mata. May ilan pang nagsisimulang tumingin kay Daniel na may pagdududa. Nagtatanong na ang kwarto, hindi sa bride kundi sa groom. "Ilang taon akong naniwala," patuloy ni Althea. "Ilang taon akong naghintay ng araw na to, pero ngayon ko lang naintindihan, mas malalang kasalanan ang lokohin ang puso kaysa sirain ang kasal." Sa bawat salitang iyon, mas lalong tumitindi ang bigat sa loob ng simbahan. Hindi ito eksena ng drama. Ito ang katotohanan ng maraming babaeng nasanay magmahal kahit unti-unting nauubos. "Hindi ko sinira ang kasal na to," diretsong sabi ni Althea. "Iniligtas ko lang ang sarili kong buhay." Sa wakas humakbang siya paalis. Mula sa gitna, dahan-dahan, walang tumayo para pigilan siya. Walang nangahas. Ngunit bago pa siya makarating sa pinto, tumayo ang isang matandang babae, lola ni Daniel. "Althea." Tumigil siya. Lumingon.
Nakatayo ang lola, nanginginig ngunit malinaw ang boses. "Salamat." At doon bumigay ang ilan. May napahikbi. May napayuko at tinakpan ang mukha. Si Daniel hindi na nakakilos. Nakita niya, ang huling bisitang hindi pa umaalis sa kanya, ay siya mismo. Ngunit hindi pa tapos si Althea. Hindi pa iyon ang tunay niyang plano. Dahil ang ganti niya hindi luha, kundi katotohanan. At hindi iyon matatapos sa simbahan. Mula sa simbahan, hindi dumiretso si Althea sa kotse. Hindi niya sinubukang tumakas, hindi nagtatago ng mukha. Habang ang iba'y nag-iiwas ng tingin kay Daniel, dumidistansya sa eskandalong sumabog, si Althea, nakataas ang ulo, tumahak patungo sa reception hall. Hindi niya balak magpatuloy ng kasal, pero may isang bagay siyang hindi pa natatapos. Katotohanan. Pagbukas niya ng pinto sa reception, ang buong lugar ay nakahanda para sa kasiyahan, mga puting rosas, gold na dekorasyon, malaking T V screen na may pangalang Daniel ampersand Althea, Forever Starts Today. Tumigil ang lahat. Hindi tumugtog ang musikang dapat tutugtog sa kanyang pagdating. Walang palakpakan. Ang mga panauhin ay nagulat, bakit mag-isa siya? Nasaan ang groom? Tahimik siyang lumapit sa gitna. Pumwesto sa harap ng entablado, kung saan dapat silang magsispeech ng "Thank you for being part of our love story." Ngunit iba ang maririnig nila. Kasal sana ito, simula ni Althea. Walang mikropono, ngunit abot lahat ng sulok ang boses niya, pero hindi dapat ipagdiwang ang kasal kung walang totoo sa pagitan ng bride at groom. May mga nagtatakang bisita, may mga kapit-bisig na magkaibigan ng nagbubulungan, at may ilang media na nakahanda sana para sa coverage ng perfect wedding. Ngayon, humihinga sila ng mabigat. Maraming beses akong nagtimbang kung mananahimik ba ako. Kung tatanggapin ko na lang ang kapalarang napili ko. Pero paano ako mamumuhay sa piling ng taong nagsabing hindi niya ako minahal kailanman? Bago pa man pumasok si Daniel, bumukas ang pinto. Huli! Wala na siyang boses. Lahat ay kay Althea. At sa lahat ng babaeng tahimik, ipagpapatuloy niya, sa mga babaeng nasanay na humingi ng tawad kahit sila ang nasaktan, nais kong sabihin. Huminga siya ng malalim. Hindi kahihiyan ang kumawala sa maling pag-ibig. Ang kahihiyan ay ang manatili sa kasinungalingan. Tumulo ang luha ng ilang bisita. Hindi dahil sa drama, kundi dahil may sarili silang bitbit na sugat. Pumasok si Daniel, humahangos, "Althea. Tama na." Pero hindi na niya kayang abutin si Althea. Hindi na niya kayang kontrolin ang kwento. "Tama na, Daniel."
"Tama na nga," sagot niya. "Tama na ang kasinungalingan. Tama na ang pagpapanggap. Dito, sa mismong araw ng kasal, gusto kong ibalik ang isang pangako, hindi sa iyo kundi sa sarili ko." At doon muling naglakad si Althea. Pero ngayon, hindi siya paalis. Hindi siya papunta sa altar. Papunta siya sa labasan, kung saan wala ng tali, wala ng maskara. Bago lumabas, humarap siya sa lahat. "Hindi ako nasayang. Hindi ako iniwan. Pinili ko lang ako naman." At tuluyang bumukas ang pinto. Si Althea, hindi bride na naiwan. Si Althea, babaeng bumalik para tapusin ang kasinungalingan at pumili ng dignidad. Hindi sukatan ng tapang ang manatili sa isang relasyon. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa kakayahang kumawala sa maling pagmamahal. Dahil sa huli, hindi natin kailangan ng kasal para maging buo, kundi katotohanan at sarili nating dangal.